Hello guys, good morning, good morning sa ating lahat ng ating mga viewers dyan. Ay eto na naman ay March na naman mga kapatid. So eto, magsa-summer na talaga at medyo mainit na talaga ang simoy ng hangin ngayon. At eto ay nagbabalik na naman po tayo dito sa ating tindahan guys, dito sa ating YouTube channel, at magbibigay na naman po tayo ng konting update dahil nga po ito ay marami na po tayong naoobserbahan na ganito yung ang nangyayari sa isang business kapag ikaw ay baguhan guys, at talagang naman hindi ka makakaligtas dito dahil talaga ito ay nagdaanan na namin, pinagdaanan na namin at nagiging experience na namin to guys. Kaya kung ikaw ay interesado ka sa ganitong usapin, huwag kang aalis dahil ito marami kang matututunan dito sa ating mga vlog ngayon dahil ito ay talagang legit na legit at hindi po ito gawa-gawa lang dahil talagang ito ay nanggaling sa ating mga experience guys. So huwag kayong mawawala, at kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel guys, ay paki-subscribe naman at paki-click na rin yung notification bell para ikaw ay laging ma-update dito sa ating vlog ng halos tayo araw-araw o 2 days tayo mag-upload ay malaking tulong na rin po dito sa ating. Ano nga ba yung ating pag-uusapan ngayon? At ito yung ating isi-share ngayon dahil ito ay dinanas ko na ang ating mayaman po tayo sa pakikisama sa ating mga customers guys, at hindi po talaga maiiwasan ito kapag ikaw ay may business o kaya may tindahan or may sari-sari store. Napakadami pong taong lalapit sa iyo, napakabait, yung dating hindi mo kilala ay lalapit at lalapit sa iyo guys. So ito masasabi kong napakayaman po natin sa ating pakikisama sa ating mga community, sa ating mga kapitbahay, mga kamag-anak kapag tayo may tindahan na guys, dahil tayo ay kumukuha ng mga customers, kaya tayo ay nagiging mabait sa kanila, nagiging mayaman tayo sa pakikisama. Pero ang pinakamalalang ditong disadvantage at ito yung magiging kahihinatnan kapag tuloy-tuloy mo yung ginagawa ay maari kang bumagsak at magsarado ang iyong tindahan guys. So eto pa paano ito nangyayari, i-share ko sa inyo guys, dahil ito nga, so, sa sobrang mabait mo ay inaabuso ka ng customers hanggang sa mapansin mo na lang wala nang laman yung iyong tindahan guys. So eto, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan, sa lahat ng ating mga subscribers, mga team Kasari na maagang magbukas sa umaga ay talagang ito yung realidad sa ating tindahan ngayon. So ito, kung ikaw ay si customers mo ay napakabait sa iyo at lumalapit na sa iyo, ibig sabihin niyan mayroon niyang kailangan sa iyo at maghanda-handa ka na dahil ito ang kapalit ng kanyang kabaitan ay uutangan ka Ang masaklap dito, ito guys yung napakahirap singilin ng kaibigan mo dahil ito ang nangyayari sa realidad ay na talagang hindi po ito maiiwasan. So ito guys, ang isi-share ko sa inyo bakit nga ba nangyayari ito dahil ikaw ay may business, may tindahan, ayaw mong masira sa tao, ayaw mo yung may pag-uusapan ka, kaya ikaw ay gusto mong gawin perfect yung pagpapatakbo ng business mo guys. Kaya ikaw ay halos lahat ng mga tao, mga customers mo ay ina-accommodate mo yan, kinakausap mo ng maayos, nakangiti ka ng maayos para lang walang masabi sa inyo at gusto mo makuha yung isang customers guys. Pero ito ang aking masasabi, ang aking karanasan ay kahit yan si customers ay binigyan mo na ng maayos, natulungan mo na, pinautangan mo na, mayroon at mayroon pa rin masasabi sa inyo sa iyong likuran, tutusukin ka pa rin sa likuran yung aking sinabi ay talagang mangyayari at mangyayari sa inyo to guys. At para kung gusto mong maiwasan ng ganito ay pag-aralan mo maigi to at panuorin mo ang ating vlog dahil i-share ko sa inyo kung paano maiwasan to. Paano nga ba maiwasan yung ganitong pangyayari dito sa ating mga tindahan, lalong-lalo na kung ikaw ay baguhan, kasi ito po talaga malaking warning sa mga baguhan na nagtayo ng sari-sari store kasi sa dami nga naman na ng tindahan ay talaga nagkukumpetensya yan at ikaw naman ay gusto mong magpapansin, gusto mong makuha yung mga customers nila, ay kaya nag-i-invite ka ng mga tao, nagiging mabait ka sa kanila at talagang ino-offer mo pa nga na pwedeng utang, pwedeng 1 month to pay. So ganun ang ginagawa mo. So nagpapakita ka ng motibo, nag-i-invite ka ng gusto mo silang pumunta sa tindahan mo para lang marami kang customers. Pero eto ang kakalabasan ng iyong business guys, dahil ikaw ay baguhan pa lang, unti-unti na dyan nade-develop yung stress ng sarili mo dahil kasi simula mo pa lang guys ay nakikita mo na na marami na nang umutang dyan sa tindahan mo at talagang eto ay hindi mo na maiwasan dahil nagsimula ka ng magpautang. Ito na guys, dahil napakabait mo nung una, unti-unti nang magbabago yung pananaw mo sa buhay ng tindahan, unti-unti ka nang mainisin, magalitin, kunting ano lang si customers ay magagalit ka na, magsisimangot ka na. Yung dating maaaliwalas ang mukha mo, ngayon ay 2 buwan pa lang ay magbabago ng aura mo. So eto na, parang kinukumpare mo na yung sarili mo dun sa matagal na tindahan na bakit naman ginawa mo ng lahat at eto naman yung kinalabasan. So eto guys, yung maling-maling diskarte. Dapat pag ikaw ay nagsimula na, panindigan mong huwag ka nang magpautang o kaya magpautang ka yung mga talagang kakilala mo lang, yung talagang marunong magbayad, at panindigan mo na na huwag kang mag-i-invite na mag-uutang dyan sa tindahan mo dahil malaki po yang as malaking sakit, kumbaga virus sa iyong tindahan yung ganun pag-uutang ng iyong mga kaibigan, kamag-anak o mga kakilala.
Ang gagawin mo guys, mag-focus ka sa iyong mga strategy sa tindahan mo, punuin mo, kompletuhin mo at huwag kang magpautang. So kung umutang, nag-attempt si customers ay sasabihin mo na hindi ka nagpapautang at ito ay may tatatak sa kanilang isipan. Huwag kang matakot guys kung matabi-tabi kayo tapos nagpapautang yung kabilang tindahan na ikaw ay hindi. Pupunta at pupunta sa iyo yan. Kapag pumunta doon sa tindahan yan at umutang at hindi pinautang, pupunta sa iyo yan guys at magka-cash yan. So ang mai-stretch yung katabi mong tindahan dahil may utang siya doon, hindi na siya makautang, kaya pupunta sa tindahan mo para mag-cash at bibili siya dyan dahil may hiyang pupunta doon dahil may utang siya doon guys. So ayan mga techniques natin para tayo ay mas mabilis lumago yung ating tindahan. Isipin po natin yung ating tindahan, huwag po natin silang intindihin kung sila ay umuutang, hindi po natin problema kung wala po silang pang-almusal, wala po silang pangkain, ay hindi na po natin ito problema. So nandito tayo, nag-put up tayo ng business para tulungan din sila, para hindi na po sila pumunta sa malayo bumili, hindi na sila mamasahe at pwede na silang bumili din sa malapit sa inyo. At wag na wag na po natin problemahin ang problema ng iba dahil tayo ay napakarami po natin ginagawa sa tindahan. So ito lang po guys yung ating nagiging karanasan dito sa ating tindahan. Magiging prepared po tayo sa lahat ng ganitong pangyayari. Kailangan magiging maingat po tayo. Mahalin po natin ang ating negosyo para hindi po ito bumagsak ng katulad ng ating nakikita napakabilis bumagsak kasi ganun nga po ang ginagawa. Sa sobrang dami ng sari-sari store, nagtayo siya ngayon, gusto niyang kuhanin yung mga customers. Kaya ang ganun ang ginawa, parang in-entertain niya lahat, sinabihan niya, oh, pwede kayo dito, umutang kayo dito, pwede open ang utang. So ayan, kinaibigan niya na lahat, nagiging mayaman na sa pakikisama, pero in the end of the day, sarado na ang kanyang tindahan. So ayun, ano ba yung ating lesson dito guys? Ay huwag po tayong basta-basta magpahiram ng pera o anuman mga, lalo yung ating paninda, dahil po ito kapag nagsarado ang iyong tindahan ay wala kang makukuhang tulong sa kanila kung hindi abot langit ang kanilang saya at tuwa. So huwag po tayong magiging padalos-dalos sa ating mga desisyon, sa ating pagpapautang. Kailangan magiging maingat po tayo. Ako po guys ay nagpapautang pero lahat sila ay nagbabayad dito sa aking tindahan dahil piling-pili ko, mayroon man magkaroon ng sama ng loob sa akin, pero hindi ko po yun na yun inintindi, hindi ko na po yung problema kung sasama ng loob niya sa akin. Pero ayun, dahil nga pili lang yung aking pinagbibigyan, ay naintindihan naman nila yon guys. So ayun, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Sana nakatulong sa inyo, lalo-lalo doon sa mga baguhan pa lang at saka yung mga nagpapautang ay itigil nyo na yan guys dahil hindi po maganda yan, lalo-lalo na kung lahat ng lumalapit sa inyo ay pinapautangan mo na. So ayun muna ang ating latest update dito sa ating YouTube at mega mega shout out sa inyong lahat. Bye!